Hi guys! Ang saya kung nakarating ako dito. Sulit ang biyahe namin. Kahit ang lamig. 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 Oh. <laughs> Tumbling. Oh. Tugnawa. Tugnaw kaayo diri nga dapit. Akong kauban og gahulat na ako. Hulat siya. <laughs> Kay nag-video-video pa ko. Video-video pa more. Ah, sulitin natin kasi ngayon lang mangyari to. Nagbiyahe pa kami ng isang oras mahigit para makarating dito. O, di ba? Kaya sulitin natin.